Hello guys, good morning sa lahat. Welcome to my YouTube channel ulit. At pagbabalik natin ng tutorial sa ating mga unit na heavy equipment. Ang hawak ko ngayon ng equipment ay grader na SDLG. Yan, SDLG. Nandito nakatatak sa upuan. SDLG. Ay, babahagi ko naman guys ngayon ang ating mga function, mga galawan na itong sable ng ating grader, kung paano ito i-operate at pagalawin. Kunting idea sa mga nais maging operator o mag-operate ng grader para sa kanilang mga gustong malaman. Ito guys, pinandar ko na nga pala ito guys kasi bagong naglinis lang ako at wala pa naman na preparation. Ito nga pala guys ang ito sa kanyang susian. At ito mga pindutan niya sa ilaw, ating mga ilaw halos lahat. Tapos guys, ito pa sa kabila naman na dito nakapwesto ang wiper at blinker, ang radio. Ayan. Ang ating tapos nandito ang signal light, left and right, tapos headlight. Ito ang headlight. Low at high. Tapos ito ang function, ito ang galaw ng sable. Unahin natin ang ito muna, para ano natin, ito ang steer. Yan, yung blade. Yan o. Pagpapalabas at pasok. Yan. Kabila. Ayan. Pagpapaikot ng blade. Ito yan, itong ano na to. Ito naman ang extension para makakuha, maka ano pa ng lupa sa gilid. Kung hindi para maabot extension ng blade, ano siya, hahaba, papasok. Tapos ito ay lalabas. Yan.
Yun ang trabaho niya ng itong sabling ito. Yan. Ito naman ang para dito sa boom na ito. Boom. Kailangan ay yan, bababa. Kapartner niyan itong nandito sa kabila. Yan. Yan ang pantimpla ng blade na gusto mong laliman, kung kumain at bumawas. Yan. Ito. Yan. Taas baba. Taas baba ng blade. Okay. Ito naman guys ang pagpapapunta doon, left and right ng blade. Yan. Pupunta siya doon. Kasama yung bilog niya na yan. Center cable niya. Kasama yan. Yan. Gagalaw yan dalawang boom. Ito naman dito sa kabila. Yan ang trabaho ng itong sabli na to. Yan. Ito naman guys ang gulong. Ayan, makikita niyo yung dalawang gulong sa unahan. Para yan ay tutumba sa kaliwa, tutumba sa kanan. Yan. Pag yan guys ay yung mga kurbada ng mga stripping, mga leveling, yan. Timplahin niyo yan. Ito ang trabaho niya. At ito yung taas baba, yung kanina. Kapartner nung nandito sa kabila. Ito naman guys ang baba natin. Ito naman guys ang, ito ay sa dozer ito. Na itong SDLG ay may naka-attach talaga yan yung iba. Dito, yung iba niya may naka-attach dito sa unahan niya. Pansuro, parang dozer niya. Ito. Pero wala ito naka-attach kasi kaya ito na nakapatay lang ang plangka. Ito naman guys ay bali ng katawan. Magsi-7 siya. 7. Na ito guys ang kanyang guide. Tanggalin. Tatanggalin ko lang ito. Ito yung kanyang guide. Yan. Ito ang guide ng sentro ng katawan. Ito, papaganahin natin. Ibig sabihin babali siya. Nabali siya papuntang kaliwa. Ayun, makikita mo sa side mirror. Ayan, tapos ang una ay nakaganyan. Tapos yung pit ay nakaganon. Nakabali siya sa kaliwa. At yung ano niya nakasagad. Yung kanyang finger. Ayan, ibabalik na natin uli sa dati. Ibalik natin doon sa kabila naman. Oh, bali naman sa Kanan. Ito yung side mirror guys, oh. Nakabali yung kanan. Ang itong grader na SDLG, ang nabali dito, bandang puwit. Pag doon sa ibang XJMA, ang nabali doon ay yung itong unahan. Ito na ganon. Ito naman itong puwitan ng naano sa dito sa SDLG. Kaparehas ng XJMA, Volvo, tapos Komatsu. Yan. Yan guys, ito ang trabaho niya. Balik naman tayo dito sa kabila uli, sa pantaas. Balik tayo dito. Ang trabaho nito guys ay ito, kita mo yung blade na yan. Papataobin yan. Yan. Kung makikita nyo, tumataob siya. Yan. Nakataob. Yan. Yan ang pag-finish. Ayan, pang-finish ng nagagamit sa blue top. At yan, ito ang trabaho naman niya. Ito naman ang trabaho naman ito ay repair. Makita nyo guys, doon sa may unahan, mayroon doon na parang dalawang bakal, may mga ano yan. Ilang makita natin dito. Yan ay pang repair, nasa bandang unahan. Ibababa natin yan, bababa siya. Ipansin nyo nababa. Yan, kakayod yan. Tapos tataas. Nandiyan sa bandang unahan ang repair. Pag matigas guys, yan ang kailangan bungkalin mo muna. Kasi pagka blade ang ano, matagal. Kailangan bungkalin mo na muna ng repair bago mo i-grade. O tama ng blade. Tapos ito ang signal light. Ayan, nagana oh. Kaliwa, kanan. Yan. Pagdating naman sa guys, sa ano, ito ang kanyang handbrake. Ito naman gusto mo ng automatic na accelerator, silinyador. Yan, ito. I-steady mo lang siya dyan. Hindi ka na mag-apak-apak dito. Ito ang kanya silinyador, preno. Ito yung automatic guys. Walang clutch. Hindi katulad nung Volvo, may clutch. Ito naman, mapapansin nyo ito. Itong inapakan na ito. Ito ay pang ano ng manibela. Gusto mong malapit, yan. Gusto mong malayo, apakan mo lang siya. Pabalik na siya. Tapos ito naman ay para sa ito manibela ay babangon. Yan. Babangon mo yan. Iangat mo lang to, tapos baba. Ito naman guys ang kanyang kambyo. Ang kambyo niya ay ito, neutral. Pag ilagay mo sa primera, dito ka. Yan, primera, abante yan.
Abante, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Yan, di sexta ito guys, ang grader na to. Tapos, dito naman ang reverse sa kabila. Reverse primera, reverse segunda, yan, reverse. Reverse. Oh. Sa tercera. Hanggang tercera lang ang reverse natin guys. Yun lang guys ang ano nitong mga function ng SDLG, itong grader. At ito ay kombinasyon ninyo na lang. Ito ay partner nyo dito sa kabila. Down, sabay mo to, sabay, up, up mo rin to kabila. Diyan siya nagtitimpla ng blade. Bago mo magagamit itong ibang ito kung kinakailangan. At yun lang guys, sana may matutunan kayo sa aking kunting tutorial. Sa mga nais, mga baguhan, sa mga veterano na, paki-like, support na lang guys. At makakapagbigay pa tayo ng ibang kaalaman sa mga baguhan na gustong matuto ng grader operator. At kung ano pang iba aking mahawakan na unit na pwede kong i-tutorial, ibabahagi ko sa inyo guys. Kahit matagal tayong hindi nakapag-YouTube, paki-subscribe sa mga dadaan sa wall nyo. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel, Manibela ni Donskie. Yun lang guys, maraming salamat sa inyo at mabuhay tayo mga operator at mag-ingat tayo lahat palagi. Hello guys, good morning. Back to YouTube tayo. Kumusta sa tagal nating hindi nakapag-upload ng ating YouTube channel. So guys, tayo ay ang hawak na ngayon natin ay grader. Tapos na ang ating backhoe. Pag minsan backhoe tayo, ngayon grader. Ito talaga ang unit ko na ngayon, gawa ng wala yung operator nito, umalis. Kaya dati ito sa lumang grader tayo, ngayon ay dito na sa bagong dating na grader.
Every day, every day. Ang ating mga kasamahan, mga backhoe at driver. Ito nga pala guys ang aming site, road widening, bypass road. Bypass road. Lumubog tayo, lumubog ng konti. Yan na.
Linis tayo ng kalsada. Ayun o.